Mismong kalihim ng Department of Finance, si Secretary Ralph Recto. Sec Ralph, magandang hapon po, Tony and Casey.
Good afternoon, Sec Ralph.
Yes, Carmina, Tony, thank you for having me. Maraming salamat sa pagkakataon ito para malinawan natin yung mga
Ayun na nga.
Okay.
issue.
Sige po.
Okay, eto na.
Eto na po. Alright. So, una sa lahat, ang sinasabi po ng mga tao, bakit nyo po binubuwisan ng 20% ang kinikitang interest ng aming savings account? Saan na napupunta ngayon yung interest namin kung hindi puro sa buwis na lamang, Secretary Recto?
Maraming salamat sa katanungan. Unang-una sa lahat, 1998, may buwis na ang lahat ng passive income katulad ng interest income sa bangko. So hindi na to bago, hindi naman kami ang gumawa niyan nung araw pa. Meron na yan, 1998 pa. At sa buong mundo, ganun talaga. Pag may income ka, may regular income ka, may buwis ka. Pag may passive income ka, may buwis ka rin. So dito sa Pilipinas, 1998 pa lang, meron na yan. Ang CMEPA ay batas na pinasa ng Kongreso. Ito'y dumaan mahigit isang taon o mahigit 2 taon, pinag-usapan to sa House of Representatives hanggang sa Senado. At lahat naman ng mga stakeholder ay tinawag dyan dalawang beses, isa sa House, isa sa Senado, kasama rin ang Department of Finance dyan. At pinagdebatihan yan ng mahabang panahon. At ako naman, I can see the merits of the proposal, no? Kaya sinang-ayunan natin yan. At nung nagkabotohan yan sa Kongreso, walang tumutol dyan. Maging sa House of Representatives at sa Senado, unanimous ang botohan dyan. Ano po, ha? Ito naging issue to dahil medyo may panlinlang din doon sa mga meme na lumalabas sa social media. Maraming iniisip na buwisan natin yung buong deposito ng mga kababayan.
Hmm.
Walang ganun po.
Ah, okay.
Mhm.
Ito'y matagal na to. At sa totoo lang, kaya nung dinebate naman to, ang statistics dyan ay lumalabas, 99.6% ng deposito short term.
Mm. Mm. Mm.
So talaga nagbabayad. Sino yung nakikinabang? Yung 0.4% na mayayaman ang may long term.
Mm.
So yan ang tatamaan ng 20%. Pero pag-usapan din natin, nung interest lang ha, okay.
Mm.
Pag-usapan natin ano naman yung binawasan.
Ano nga ba?
Okay?
Mm.
Yung stock transaction tax, binawasan yan.
Mm.
Dati, 0.6, ngayon 0.1 lang percent na lang yan. 0.1%, no?
Mm. Mm.
Okay. Mm.
Bakit mahalaga yan? Dahil tinuturuan din yung mga kababayan natin Pilipino na maraming areas of investment.
Mm. Mhm. Mm.
Halimbawa, kung gusto mo interest income, mag-invest ka sa Pag-ibig M2, walang buwis dyan.
Mm. Mm.
Mag-invest ka sa SSS dahil nung ako'y senador, naglagay din tayo, nagpanukala tayo, you can invest in SSS, walang buwis din yan pang long term.
Mm. Mm.
Pang pension mo, long term mo, tax-free lahat yan.
Okay.
No?
Mm.
Mm.
Ngayon, Yung sa stock transaction tax, ako ang payo ko sa mga kababayan natin. Halimbawa, ako mula bata pa ako, Jollibee, mahilig ako sa Jollibee kumain.
Mm, mm, mm. Mm.
Magandang kumpanya ang Jollibee.
Mm.
Yan ay Filipino company na multinational kahit sa Amerika may Jollibee.
Mm.
Malaki ang dividendo binabayaran ng Jollibee. Blue chip yan.
Mhm.
So pwede ka nang kumita, parang interest.
Mm.
Sa bangko, mahigit pa, may dividendo yan.
Mm.
Tapos parang lupa din yan, yung presyo ng principal mo, yung puhunan mo, tumataas yan.
Mm.
Mhm.
So magandang investment yan. Pwede yan. Halimbawa, 50% fixed income, 50% ilagay mo sa equity. O halimbawa, gumagamit ka ng Meralco. Ang Meralco, monopolya yan sa Metro Manila. Halimbawa, malaki ang kita ng Meralco, nagbabayad ng dividendo yan.
Hmm.
Ang gobyerno, yung pension fund natin, nag-i-invest sa Meralco yan.
Mhm.
Maganda ang patakbo ng Meralco, tumataas din ang puhunan mo, yung principal mo, tumataas din yan.
Mm.
Parang lupa yan. Halimbawa, may lupa ka, paupa ka, kumikita ka sa paupa, pero yung lupa mo, tumataas din yung value. Di ba?
Pero opo, Sec Ralph.
So, halimbawa, gumagamit ka ng Maynilad, Manila Water, yung mga utility na
Hmm.
Mm.
yan.
Mm.
Mga dambuhalang kumpanya yan, nagbabayad ng dividendo niyan. Yung puhunan mo, yung principal mo, tumataas din.
Mm.
Hmm.
Kaya magandang investment din yan. So, mas mabuti, meron kang mixture of investments.
Mm.
So, napakaliit, 0.1 of 1, 0.1% lang ang buwis dyan.
Mm.
Yes, thank you.
Yes, naiintindihan po natin 'yan, Sec Ralph. In fact, maliwanag naman dun din sa statement nila na inilabas po ninyo ng DOF
Yes.
Mhm.
na this seeks to empower also the Filipino investor.
Yes.
Pero ito po ang problema kasi.
Yes.
Kalimitan ang naiisip ng iba, yung terminolohiyang investment pa lamang, meron na kaagad dagok yan eh, na parang hindi yan para sa amin, pangmayaman lamang yan. Hindi namin naiintindihan yan. So paano ba, if you want to empower them, if you want to empower a lot of people, saan ba magsisimula?
Yes. Yes.
Kasi hindi nga po naiintindihan.
Yes. So, unang-una, nag-uumpisa yan sa batas to change habits of people, di ba? Kaya ito, ginawa yung batas na to, no? So, kami na sa Department of Finance, tagapagpatupad lang kami ng batas. Okay? Nung tinawag kami sa Kongreso, sinang-ayunan namin to dahil alam namin tama yan. At itong pagkakataong ito, we are now educating the public. Katulad nung nabanggit ko kanina, ako, kumakain ako ng Jollibee.
Mm.
Kumakain ako ng halimbawa, ng Jack and Jill, Universal Robina. Maganda ang kita din dyan, nagbabayad ng dividendo yan.
Daming placement. Oh. Huh.
Tumataas din yung puhunan mo.
Mm.
O, next month, maglalabas kami sa DOF, sa Treasury, bonds, halimbawa, pwede mo nang ibili sa GCash.
Ah, may gano'n, ah.
Meron kaming ganon.
Mm.
O, maraming Pilipino,
Imbes na isugal nila, oo.
<laughs>
imbes na isugal nila, ang payo ko sa kanila, wag
Oh.
Mm.
sila magsusugal.
Hmm.
Mag-invest na lang sila kaysa magsugal.
Mm.
Pwede kang bumili ng, magkano ba ang stock ngayon? May mga presyo dyan na 100 piso lang, may stock ka na rin eh.
Mm.
Di ba?
Mm, mm.
O pwede ka rin mag-invest sa G-bonds ng gobyerno, 5,000 lang.
Mm, mm, mm,
Mm.
Di ba?
okey.
O ilagay mo yung pera mo sa SSS Pag-ibig, tinuturuan ko na rin sila.
Mhm.
At na maging financial advisor na rin ninyong lahat.
Oo. Hindi, mabuti nga yun at nalalaman din ng mga
Di ba? O, walang buwis. Walang buwis, halimbawa, pagka SSS o Pag-ibig.
Oo. Okay.
Yes.
Ngayon, gusto rin po malaman siyempre, no, Secretary, ng mga kapamilya natin, ito pong buwis na kikitain po ano, ng pamahalaan dahil dito sa CMEPA, eh, gaano kalaki ho ba ang tansya po ninyo na kikitain ng gobyerno dito sa mga binagong tax rate at saan po ba mapupunta ang mga buwis na ito?
Yes. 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 Okay, magandang katanungan niya. Sa totoo lang, halos revenue neutral yan.
Ganon.
Okay?
Oh.
Hindi masyadong kikita ang gobyerno dyan. Okay? Kasi meron tinaasan, meron binawasan.
Okay.
Suma total, revenue neutral. Kung may kikitain pa ng gobyerno, konti lang. Pero sige, pag-usapan natin sa ginagastos ng gobyerno. Ano bang pinanggagastos ng gobyerno? Yung kinikita ng gobyerno, yung collection sa BIR, may tatlong sources tayo eh.
Mm. Mm.
One is BIR collection, di ba?
Yes.
Pangalawa, Bureau of Customs.
Yon. Mm.
Okay?
Correct.
Pangatlo, dividendo. May mga kumpanya ang gobyerno na kumikita yan, nagbabayad ng dividendo yan sa gobyerno.
Mm.
Ang tawag dyan, non-tax revenue. Malaki rin ang kinokolekta natin dyan.
Mm.
Kung yan mapalaki natin, hindi na natin kailangan dagdagan ang buwis sa mga tao.
Mm.
Kung gumanda ang takbo ng mga government-owned and controlled corporation.
Mhm.
Mhm.
Halimbawa, Land Bank, isa sa pinakamalaking bangko yan.
Mm. Mm. Aha.
Sa ating bansa, pangalawa sa pinakamalaki. Sunod sa BDO yan. O nga pala, ang BDO, maganda rin ang kita niyan.
Mm.
Pwede, kung kayo nagbabangko sa BDO, I suggest, bumili ka rin ng stock sa BDO.
Aha. Ah. Oo.
Malaki kikitain mo dyan.
Sec Ralph, ang dami mo ng
Mm.
Okay?
commercial na nabanggit ngayon, ah.
Oo, si
<laughs>
Oh. Okay, hindi commercial, tinuturuan.
Sec Ralph. Ah, okay.
Oo, sige, sige.
Tinuturuan natin ang tao ng finance.
Okay.
Sige,
Okay.
Okay,
sige.
Mm.
sagutin ko yung tanong ninyo. Okay.
Mm.
Oo.
Oh, ang kita ng BIR, BOC at dividendo ng gobyerno na kulang-kulang 300 bilyon.
Mm.
Noong nakaraang taon, nakakolekta tayo hanggang 400, lahat-lahat na, pati fees and charges dyan.
Mm. Mm.
Hmm.
Sapat lang yan pambayad ng lahat ng sweldo ng ating pamahalaan.
Mhm.
1.9 trillion yan next year. Sapat yan doon sa 1.1 trillion na binibigay natin sa 45,000 barangays, yung National Tax Allotment, 150 cities, 80 provinces, at 100 bilyon sa BARMM.
Mhm. Okay.
Okay? Tapos nagbabayad tayo ng interest na next year lalabas pa mahigit sa utang natin, ha,
Mhm.
Mhm.
950 billion na ang minana natin mahigit 13 trillion.
Hmm. Mm,
Okay.
Ang interest ng 13 trillion na yan ay mga 650 billion.
mm.
Okay? Now, pagkatapos niyan, ano pa ba?
Mm.
Maintenance operating expenses ng gobyerno. Halimbawa, gasolina, kuryente, papel, lahat yan.
Mhm. Mm.
Siguro suma total niyan, mga kulang-kulang 1 trilyon din yan.
Mhm.
Okay?
Mm, mm.
Yung mga investment, not to mention, yung mga gastos natin sa edukasyon. Sa edukasyon, gumagastos tayo next year, 950 billion ng DepEd.
Mhm.
Kulang-kulang mga 200 billion para sa all the state universities and colleges.
Mhm.
Ang libreng kolehiyo ng CHED, kulang-kulang mga 35 billion yan. TESDA, kulang-kulang mga 20 billion yan. Dagdag mo sa, kaya pinakamalaking gastos natin sa edukasyon.
Siyempre.
Mahigit 26 million students sa elementary at high school ang gastos ng gobyerno dyan, and roughly a little less than 3 million sa tertiary education.
Mm. Mhm. Mm.
Okay?
Mhm.
Liban pa doon, meron tayong gumagastos din tayo, roughly mga 300 billion sa agrikultura.
Mhm.
Okay?
Mm.
Lahat ng kalsada, tulay, airport, seaport, train, inuutang natin yan.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Okay? Ngayon, lahat ng capital outlay, inuutang natin yan. Kaya pinapaliwanag ko, hindi lang yung buwis, pati utang saan natin ilalagay.
Yeah.
Okay?
Mm.
Ngayon, yung inuutang na yan, hindi masamang umutang. Lahat ng kumpanyang binanggit ko kanina, may utang din yan.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Okay? Pero nagagamit nila ng tama para lumago yung kumpanya nila.
Mhm.
Yan din ang ginagawa ng pamahalaan.
Mhm.
Halimbawa, if the economy grows at 6%, ang utang mo lumaki ng 3%, eh di panalo pa rin yung ating
Mm.
Mm.
pamahalaan o ng ating ekonomiya
Mm.
Mm.
na may 3% pa rin. So ganun natin tinitignan lahat yan.
Mm. Mm.
Ang mahalaga, we are creating roughly about 1.5 million jobs a year.
Mm.
Today, there are roughly 53 million people working.
More or less, 65% of them, 35 million, salary and wages na. Mas maganda na yung kalidad ng trabaho ng at least 65%. Of course, we are on a long way to go. Nabawasan din natin ang kahirapan, more or less. Every year, nababawasan sa kahirapan, mahigit mga, o naiangat natin yung buhay, more or less, siguro mga 1 milyon din yan.
Mm. Sec Ralph.
Okay? Kaya, yes, Carmina, please go ahead.
Yeah, I have a question lang.
Yes.
Kasi, okay, so you're empowering the new depositors.
Yes.
Maybe they can find other ways to invest their money, di ba? Meron ho ba kayong figure kung ilan tingin nyo itong mga new depositors na ito? Kasi ito ang isa pang question, Sec Ralph.
Yes.
Hindi ba, paano nyo babalansehin yung sana'y
We are not,
Hmm?
pupunta doon sa Correct.
yes, we're not taxing depositors, ha? Okay.
Yung sanang pupunta doon sa mga bangko,
Yes.
Hmm.
as opposed to hahanap na lang sila ng iba pang pagka-i-investan. Kasi baka ma-turn off, baka sabihin nila, "Teka muna, yung mga after July 1, yun na daw ang may pataw na 20%.
Mhm, mm. Mhm. Mhm.
Di sa iba ko na lang ilalagay." Baka naman sabihin ng mga bangko, "Teka lang ah."
Yes. Okay, nga. Hindi po totoo yun eh.
Go ahead.
O, hindi nga totoo yun eh. Nung araw pa, 1998, may 20% na talaga na withholding tax ng bangko sa interest income.
Mm, mm.
Hindi bago to. Nung araw pa meron na yan.
Ang bago dito, yeah.
Kaya fake news yan. Yes.
Ang bago dito ay inaakyat nyo hanggat dun sa mga, parang it was favorable to the wealthy kasi before eh. Kasi sila exempted.
Correct.
Ngayon, pati sila.
Correct.
Go ahead.
Mhm.
Tinanggal lang natin yung exemption. Tinanggal ng Kongreso na sinang-ayunan natin yung exemption na tama yun, tanggalin ninyo. Bakit mas mababa ang buwis ng mayayaman?
Mhm, mm.
So yun yun.
Di ba? O yan ang ginawa natin, kaya sinang-ayunan natin ang Kongreso. Tama ang Kongreso. Sinang-ayunan natin ang Kongreso doon sa pagdinig.
So 19.
At walang tumutol.
Hmm.
Yan.
At hindi lang to isang debate. Taon to. Maging sa House at sa Senado at unanimous. Manood kayo ng mga video sa Kongreso, manood kayo ng video sa Senado. Lahat bumoto dito. Maging BBM ka, maging DDS ka, maging Pinklawan ka, maging Dilawan ka, nagkaisa na tamang gawin ito.
Mhm. Ah, meron, oo. Mhm. Mm. Oo.
So linawin natin, Sec Ralph, ha, noong 1998 pa lamang,
Yes.
Hmm.
20% na yan.
Mm.
Ang ginagawa lang ngayon, pati yung mayayaman na dati libre, di ba, exempted, pati sila ngayon, 20% na din.
That is correct. Yes. Correct.
Kasama yon. Tama po yan.
Okay.
Kaya tama lang ang ginawa ng Kongreso at sinasang-ayunan natin ito.
Oo. Sec Ralph, bago kami mag-bye-bye sa iyo, anong balita mo nangyayari na sa Maharlika Investment Fund? May galaw na ho ba yon?
Yes, ang pinakamahalagang investment, alam mo parang ano yan eh, nag-uumpisa pa lang yan.
Yes.
Okay? Karamihan ng pera dyan ay naka-invest pang samantala, yung hindi nagagastos, doon sa government bond. So kumikita yan. Okay? Nagbabayad ng buwis yan.
Mhm.
Okay? Ang pinakamalaking investment ngayon, kulang-kulang mga 20 billion if I recall, okay, ay doon sa NGCP.
Mm. Mm.
Ano yung NGCP?
Yes. Mm.
Ito yung National Grid Corporation of the Philippines.
Yes. Mm.
Malaki ang kita niyan.
Mhm.
At mahalaga yan dahil ito yung nagko-connect ng mga power plant sa Meralco o sa ibang distribution utility.
Mm. Mm.
Alam po ninyo, yung energy sector, palagay ko, ang isa sa pinakamahalagang sektor ng ating ekonomiya.
Mm.
At isipin ninyo, yung mga, siguro may mga 2 milyong Pilipinong household pa rin ang walang kuryente.
Mm.
Yun ang pinakamahirap sa ating bansa.
Mhm.
Ha?
Okay.
Karamihan dyan, magsasaka at mangingisda.
Mhm. Mhm.
Okay?
Mhm.
No. Now, mabuti na ang gobyerno mag-invest sa NGCP dahil it is a very important asset of the government, number one.
Mhm. Mhm. Mhm.
Number two, malaki ang role nito sa economic development. Kaya kung meron tayong board seat dyan at magkakaroon tayo ng dalawa,
Mhm. Mhm.
Mhm.
ay meron tayong visibility nang sa ganon, maraming renewable energy projects ngayon,
Mhm.
Mhm.
dapat yan makonekta sa grid.
Okay. Okay.
Okay?
Mm.
Para may padala natin. Remember, we are 7,000 islands.
Mm.
Ngayon, nakonekta na under the BBM administration for the first time in our history, na-connect natin ang Luzon, Visayas at Mindanao.
Mm.
Karamihan ng power plant na ginagamit natin sa buong Pilipinas, 25% galing sa Batangas.
Mm. Mm.
Sa totoo lang.
Okay. Mm.
Okay? Pwede, kung kulang ang kuryente sa Mindanao, napapadala natin yung power mula Luzon hanggang Mindanao.
Okay. Mm.
Kung sobra yung power sa Mindanao at kulang sa Visayas, halimbawa, pwede na rin sila magdala sa Visayas.
Mm.
Ganun ka-importante yung national grid, kaya yun ang unang-unang ininvestuhan o nag-invest ang Maharlika.
Mm. Okay. So kailan ho ba magre-report ng earnings dapat ang Maharlika Investment Fund? Gaano kabilis po? Mm.
Okay, like I said, kumikita ang Maharlika, nagbayad ng dividendo yan. Yun ang sinasabi ko ng GOCC.
Mm.
Okay? Ang Land Bank, nagbigay ang dividendo this year na binigay ng Land Bank, kulang-kulang 34-35 billion.
Ang Maharlika nagbayad ng mga 2.4 billion. Okay? So, kung meron tayo mga GOCCs na kumikita, hindi na kailangan magdagdag ng buwis.
Okay.
Di ba?
Sige.
So sabi ko nga, BIR, Bureau of Customs, at dividendo galing sa government-owned and controlled corporations,
Yeah.
That would be enough.
malaking naitutulong niyan sa revenue ng gobyerno. Ang tawag dyan, non-tax revenue.
Yeah. Okay.
Teka muna, Sec Ralph, one last, one last.
Sige, go ahead.
Lapit na yung SONA.
Yes.
Lapit na yung SONA ng presidente.
Ah, SONA. Okay.
Yes.
Ano bang maibibida ng presidente mula sa DOF?
Number one, excited ako sa SONA. Excited ang Pangulo sa SONA. Marami siya mga babanggitin sa SONA. We will be invest next year. Pero mas mabuti siya na magbanggit eh kaysa <laughs> SONA
Yeah.
Kala ko mahuhuli kita eh.
niya yun eh.
<laughs> Oo.
Kala ko mahuhuli kita eh. Hindi pala, oh.
Pero one thing I can tell you is that the priority will be human resource development. So edukasyon at kalusugan.
Okay.
Agrikultura, pagkain, digitalization, napakahalaga niyan, at law and order. Yan ang pwede ko mabanggit sa inyo.
Okay. Sige. Eh, abangan na lang namin at hindi namin ipipreempt, siyempre, si Pangulong Marcos.
Kala ko magsasabi eh.
Baka mamaya.
Muntik mo na ako mahuli doon, Carmina.
<laughs>
<laughs> Sec Ralph, maraming maraming
Sensya.
Okay.
salamat.
Yes.
Ingat po.
Thank you, thank you po.
Ingat lagi.
Maraming maraming salamat. Thank you very much for the opportunity.
Salamat din po.
Thanks again.
Salamat sa paglilinaw ni Finance Secretary Ralph Recto. So yun po, no, mga kapamilya, ilan na rin po yung mga nagsalita at binigyan ng linaw na hindi po ito bagong buwis. Ito po ay in effect na noong pang late 1990s. Ang ginawa lang ay ipinantay yung buwis sa ilan po mga kategorya ng accounts or savings accounts at pare-pareho na po sila ngayon na 20% uniform tax. Ngayon, yung sinasabi ni Sec Ralph na dati exempted. Ano nga ba yung mga accounts na exempted doon?
Kasi yung mga lagpas 5 years na time deposit at mas marami, kasi yun ang sinasabi.
Ayun, yung mga ganun kahaba.
Yung mga mas mayayaman na pwedeng ilagak ang pera nila, mas matagal ng panahon, hindi nila kailangan.
Pwedeng ng mas matagal na panahon. Hindi nila ginagalaw.
Yun pa ang walang buwis.
Yun.
So ang tinatama nitong si MEPA, pati yan dapat buwisan.
Dapat pantay-pantay na. Okay.
Pantay-pantay. Kasi bakit yung short term lamang ang binubuwisan?
Pati yung foreign currency deposit accounts, di ba?
Diba?
Yung mga dollar account siguro, no?
Hmm.
Ay pinantay na rin yung buwis dun sa interest, no? Hindi po yung mismong laman ng deposit, kung hindi yung interest lang na kinikita.
Oo. Yung passive income ang tawag dun, oo.
Okay. So ngayon, ang sinasabi lang ni Sec Ralph, dahil nga marami sa mga binanggit na ilang halimbawa, pwede naman daw na dun ilagak ng mga Pilipino kung meron po silang extra na matitira pa sa sahod nila na mag-invest daw. Meron siyang yung ano yun, Pag-ibig M2, SSS, tapos may mga kumpanya siyang binanggit, ganon.
Mm. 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 Sa stock exchange, private companies, oo.
Ang problema, siyempre, pag-aaralan nyo rin yon. Hindi naman ganon din kasimple na sinabi mong, mag-invest kaya ako sa ganyan.
Mm.
Yung paraan din ng pag-i-invest, kinakailangan din alamin din nung naglalagak ng pera.
Mm. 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 Kasi halimbawa nagsubi ka na, meron ka ng relationship dun sa bangko mo. Kahit gaano kaliit pa yan, 'pag nagtanong ka sa kanila na sana meron kang gusto mo pang mag-invest, palaguin pa ang pera, tutulong at tutulong yan sa inyo.
Ngayon.
Oo, magtanong lang po kayo. Hmm.
So ayun na, mga kapamilya, dahil may mga nakikita din ako sa ibang mga chat group, lalo na yung mga senior, eh galit na galit. Dahil bakit nga daw sila mag-iimpok pa sa bangko kung ang sa tingin nila eh mauubos lang dahil sa buwis. So ngayon yung iba, mayroon pa mga nagsasabing, bakit ako maglalagay sa bangko?
Hmm.
Eh di tago ko na lang sa aking, anong tawag dito, yung aking kahadero, yung aking vault. Sabi ko, may vault siya.
May vault siya.
Sabi ko, that's something else.
<laughs>
Sabi ko, <laughs> alam ko dati si John Wick lang may vault.
Hmm.
Eh, grabe oh.
'Di ganun po. Ganun po ang ano, paliwanag. 'Di ba?
Yes. Anyway, sana nga po't nalinawan kayo kung kayo po ay nakinig po sa paliwanag yung mga halimbawa na ibinigay ni Secretary Ralph Recto kung bakit po sa tingin niya ay mas may anong tawag dito, yung advantage, no, na maibibigay po sa mga nagdedeposito pa rin po sa bangko at hindi po ito parang nakakadehado sa inyo.
Mm. Mm, at Oo. Maganda rin yung sinabi niya kanina, na magkakaroon na ng, <tsk> ano ba yun, ng feature sa e-wallet na pwede kang mag-invest.
Oo, na pwede ka mag-invest through. Meron na ata, partner, oo.
Meron na, oo.
May mga ganong mga feature na through your online or your e-wallet mo or your online banking app, pwede kang mag-invest.
Oo. Ay totoo meron nga, yeah.
Oo. So meron na silang mga dinagdag na options dun sa app para kayo po ay kung interesado ay dun na mismo sa app, dahil nga naman kuminsan naglalagay, nagka-cash in kayo doon, eh yung part po na nilalagay yung pera sa e-wallet nyo, i-invest nyo ngayon, no?
Oo. Mm. Mm.
So wala, ewan ko kung gaano kabilis, gaano kadali din yung proseso, hindi ko pa nasusubukan at hindi ko rin alam kung gaano kalaki din yung balik, no, dun sa mag-i-invest.
Mm. Mm.
So siguro magandang tingnan din yun na kung meron naman kayong mga e-wallet apps or e-banking apps, tingnan nyo rin po, no, kung nandoon yung feature na yon, malamang baka may paliwanag naman din doon kung paano nyo po magagamit yon, no?
Mm. Oo. Oo. Mm, mm. Para hindi basta natutulog lamang ang pera.
So, Yes, oh.